Hello mga kababayan. So guys, kahapon, October one, lumabas na yung court verdict, no? Tungkol dun sa hazing na sanhi ng pagkamatay ni Horacio Atio Castillo, ah, na gusto niya sana sumali dun sa Aegis Juris na frat sa U S T, no? So nahatulan na yung sampung fratmen na nagsagawa nito sa kanya na naging sanhi ng kamatayan niya. So guys, ah, sa pagka, bali seven years din ang ah, tinakbo ng kaso. So guys, ah, nung namatay si Horacio, syempre, ano, yung mga nagsagawa sa kanya ng hazing, ah, nagpulasan, kumbaga man, walang gustong maging accountable sa pagkamatay niya. Pero dito guys, ah, nung nahatulan, no, nitong October one, nakita natin na sampung buhay din ang bali namatay. Kasi guys, ah, namatay in what sense? Although hindi sila namatay physically guys, bali namatay na rin sila kasi ik-, ang isang taong walang kalayaan, di ba, nakakulong ka lang, wala kang buhay nun. Kumbaga eh, wala kang magagawa, di ba, sa buhay mo. Oo, buhay ka. Pero <clears throat> buhay, excuse me, buhay na wala na ring silbi. Kasi hindi ka malaya eh. Tapos itong mga fratmen na to guys, no, syempre, ah, sa U S T yan nag-aaral, ah, kar-, karamihan dyan, eh, kumbaga man eh, nasa middle class o kumbaga man eh, baka may mga nasa upper class pa. Tapos ang gaganda ng future nila. Sila ay mga lawyers, no? Ah, future lawyers. So kumbaga man eh, ano, kung hindi sana nangyari o sila nag-isip-isip na dati pa man talaga, no, bago pa nila gawin yung hazing na yan, eh may anti-hazing law na. So ibig sabihin ko, bilang mga future lawyers, alam naman talaga nila na yan ay ano, pinagbabawal ng batas. So kung, kung sila talaga, ah, talagang dinidibdib din nila yung batas na pinag-aaralan nila, no, malalaman talaga nila na yan ay bawal. Kasi yung batas dyan sa hazing, yan ang ano, bali nagparusa sa ginawa nila, no, na hazing kay Atio Castillo. So guys, dito, no, masasabi ko na itong mga hazing na to, napaka-senseless nito. Kasi guys, alam nyo, hindi kailangan paluin ng isang tao para mapatunayan mo ang loyalty niya sa brotherhood, di ba? Ang loyalty hindi nakikita sa ano, tikas ng pangangatawan. Pwedeng halimbawa, ah, na-endure niya yung mga pamalo nyo doon sa, halimbawa, ang isang tao na-endure niya yung mga pagpapalo doon sa hazing, di ba? Pero ah, actually, sa actual na labanan pala, duwag yan. Yung pala kasabay mo, halimbawa, parehas kayong hinold up, no? Kabrad mo, eh yung pala duwag yan, baka nauna pang tumakbo sa'yo yan. So, ibig ko sabihin, hindi porkit na siya eh, ah, Nakaligtas dyan uh, physically dyan sa hazing-hazing nyo, eh ibig sabihin eh ano na siya, uh, courageous o matapang, di ba? Guys, ang ano, pakikipagkaibigan, tandaan nyo, nasusubukan niya sa panahon ng kagipitan. Minsan, uh, kagipitan in the sense na time, di ba? Halimbawa, may problema, meron kang ears to listen, uh, yun ang brotherhood. Minsan naman, kagipitan sa pera, na mahihiraman mo rin, no, ng pinansyal na tulong, na hindi mo naman aabusuhin, pero at least matatakbuhan mo, di ba? So, uh, brotherhood na pwede mong tanungan, halimbawa, kailangan mo ng trabaho, di ba? Saan ka naman mai, ano, mai-refer, di ba? So, ibig ko sabihin, guys, ah, senseless yung hazing na yan. Nasasabihin mo, yan na, na yan ang pinaka-batayan o subukan, pinaka-final na o dyan nyo nilalagay yung bigat ng brotherhood nyo. So, kumbaga man, ano, kita nyo, ah, nung namatay si Atio Castillo, ah, may magulang siya na nagmamahal sa kanya, di ba? Na nag-aalala, na nung namatay siya, hindi papayag na hindi makamit ang hustisya ni Atio Castillo, na pinursige na makasuhan itong mga ano, responsable sa pagkamatay niya, di ba? So guys, ah, ibig ko sabihin, itong mga to, ah, siguro, ah, sabihin na natin, kasi nag-aral din ako dyan sa U S T, no? Ah, noong nineteen eighty-six ako, ano ako dyan, freshman ako dyan. So, kumbaga man siguro, ah, yung iba mer- medyo merong ano, konting above ano, above average yung pamumuhay, di ba? O kaya naman meron dyan na ah, may alam na kilala o yung pamilya nila, may mga mabibigat na taong kilala. Napatunayan natin guys na walang silbi yun. Pag ikaw ay gumawa ng masama, maski yung kakilala mo, lalayuan ka kasi ayaw nila na ma-involve sa'yo. Kumbaga man ay wala kang maipagmamalaki, no? Na kilala mo si ganyan, kilala mo si ganito. Kasi sa panahon na gagawa ka talaga ng masama guys, sila mismo na mga kilala mo ng bigatin, ano yan, didistansya yan sa'yo. Kasi ayaw nila madamay sa ano mo, ah, kagaguhan mo. So, kumbaga man ito, bali sayang oh, biruin mo, sampu sila, ang gaganda ng future. Tapos eh, makukulong lang na wala na silang pinagkaiba. Sa kulungan, patas lang sila ng mga nakakulong doon. Kumbaga doon, ah, hindi mo na masasabing galing sila sa U S T, Hindi mo na masasabing mayaman sila. Sa kulungan naging pat-, kapatas nila, maski yung mga taga-tondo lang, di ba? Na halimbawa mga halang din ng kaluluwa. So dito guys, no, sana yung batas ano, pairalin pa, paigtingin, tapos maging aral to sa mga kabataan, no, na gustong sumali sa hazing. Ah, matakot na lang kayo sa kinahinatnan ni Horacio, no, ni Atio Castillo, na wala namang sakit. Kumbaga tiwala lang siya na jumoin siya dun sa ano nga na yon, na gusto niyang maging ka-brotherhood itong mga fratmen na to sa kanilang school, di ba? Ayun, kalusog-lusog nung pinagpapalo na wala ng buhay. So tigilan nyo ang pagsali dyan sa ano na yan, mga frat na yan. Ah, walang maitutulong yan sa inyo sa future, no? Ang, ang magagawa nyo para pagandahin nyo ang future nyo, mag-aral kayong mabuti at maging mabuting tao kayo na sa gayon ay yung mga nakakakilala sa inyo na alam na kayo ay mabuting tao, tapos equip naman kayo sa kaalaman dahil nakapag-aral kayo mabuti, sila na mismo magre-refer sa inyo sa mga trabaho na papasukan nyo. Kasi ah, yung mismong pagkatao nyo, yun ang brand nyo, yun ang image nyo, na hindi nyo na kailangan ng mga ano, ah, kapit, di ba, ng mga kakilalang tao para gumanda yung future nyo. Ano, kayo ang may hawak ng future nyo. So, kumbaga man, ito namang mga nasa frat, no, na gustong makisali sa pagpalo, sana naman din uh, makita nyo na bilang example itong mga sampung fratmen, no, na may magagandang future. Future lawyers sila, guys. Uh, kumbaga, uh, malaki ang chance ang yumaman sila. Pero dahil sa partisipasyon nila doon, kahit na hindi nga daw pumalo eh, kundi nandoon ka lang din sa eksena na yon, no, na merong kayong hinihazing o pinapalo, pero nandoon ka lang, nanonood ka lang, ibig sabihin, accomplice ka rin doon. Kasi ano eh, wala kang ginawa para pigilan yon, di ba? So, ibig sabihin ko guys, uh, kayong mga kabataan, kahit sabihin nyo na makikinood lang kayo doon, huwag. Ang mismong presensya nyo doon, kahit hindi kayo pumalo, ay ano, uh, magpapahamak sa inyo sa future. Kasi magiging kabilang kayo doon sa magiging akusado. So ayun lang guys, sana dito, uh, matutunan nyo ang lesson dito sa pagkamatay ni ano, Atio Castillo, na hindi maganda ang hazing guys sa parte ng mga sasali sa hazing at sa parte rin ng mga mamamalo, no? Uh, walang kahihinatnan. Pare-parehas kayong mawawalan ng buhay at ano, at the end, no? Kasi Makukulong din kayo eh. Kasi ang batas hahabulin kayo, hindi kayo tatantanan yan. At yung mamamatay sa hazing, may pamilyang nagmamahal dyan na siyang tutugis sa inyo kasi uh, gugustuhin nila mabigyan ng katarungan ang mga mahal nila sa buhay. So guys, uh, ang sana ito rin, yung mga kapulisan, yung batas, no, eh talagang uh, yung mga mambabatas, uh, gawin pang ano, uh, lagyan pa ng mas iba yung pangil itong anti-hazing law. So ayun na lang guys, dito na lang ako end. Blessings, blessings everyone. Bye!